Sa atin namang trivia for the day, nakatikim na ba kayo ng talaba? Alam niyo bang masustansya ito at may kakayahang maglinis ng mahigit isang galong tubig kada oras? Subalit, alam niyo rin ba na lubha rin itong mapanganib sa kalusugan kung nasobrahan sa pagkain nito? Bakit kaya? Alamin natin yan sa trivia ni Arsenia Likigan.
Ang talaba o oyster ay karaniwang pangalan para sa iba't ibang uri ng bivalve mollusks na matatagpuan sa marine at brackish water.
Ang ilang talaba ay inaani para sa perlas, ang ilan naman ay dahil sa mala-translucent nitong shell. Ang kinakain na talaba ay ang true oyster na kabilang sa uri ng Ostreidae, pwede itong iluto o kainin ng hilaw. Subalit alam nyo ba na ang talaba ay kayang magsala o maglinis ng 1.3 galon na tubig kada oras sa pamamagitan ng kanilang hasang at pagkain ng plankton? Napapanatili ng talaba ang balanced marine ecosystem sa pamamagitan ng pagbawas sa labis na lumot at latak sa tubig.
Alam nyo din bang nag-iiba ng kasarian ng talaba? Ito ay nakadepende sa kung ano ang kasarian ng talaba sa kanilang paligid.
Ang talaba ay masustansya at nagbibigay ng nutrisyon sa ating katawan. Naglalaman ito ng protina, zinc, vitamin B12, omega-3 fatty acids, iron, magnesium at potassium. Ang talaba din ay maraming benepisyo katulad ng pinapaganda nito ang daloy ng dugo, pampalakas ng immune system, pampatibay ng buto at ngipin, panlaban sa cancer, nakakatulong sa muscle building, makakaiwas sa heart disease, mayaman sa antioxidant at pampagana sa pagtatalik.
Masarap ang talaba, subalit payong kapatid, hinay-hinay sa pagkain ng talaba dahil may mga talaba na nagtataglay ng pollutants at lason na maaaring magdudulot ng impeksyon, pagdudumi at kung masobrahan ay maaari ka ring maputulan ng paa o magdulot ng pagkamatay. Hindi rin ito rinirekomenda sa mga bata, buntis at nagpapagatas na ina at kung may komplikasyon sa puso. Arsenia Likigan nagsasabing tandaan, masarap kumain, wag lang masobrahan, baka ikaw ay may mapupuntahan.